Bunga ng paggamit ni Kiko Pangilinan sa Maguad Killings bilang kanyang halimbawa ay nariltok tuloy itong si Kiko ng mga magulang ng mga biktima at ayon sa kanila, ang mga minor de edad ay nagkakaroon ng lakas ng loob na gumawa ng karumal-dumal dahil sa juvenile law nitong si Kiko.
At ang katunayan niyan, yung Maguad killings, dahil sila'y menor de edad nung naganap, pero sila'y sixteen at seventeen, sila'y nakakulong ngayon.
Sinungaling ka!
Yung una kasi na sinabi ni Janice, nandun na siya sa facility, sabi niya sa police, "Di ba kuya, hindi pa man kami makukulong kasi minor de edad pa kami. Saan niyo kami dadalhin?" So sinabi daw siya ng police na, "Bakit mo alam? Nagbabasa kami." Those killers were inspired by the law.
Sinuportahan naman ni Senator Robin Padilla at Senator Raffy Tulfo ang pahayag ng mag-asawang Maguad na lalong nagbaon kay Kiko sa kahihiyan.
Isa lang po yung ating uh, mithiin, proteksyon na ng mga bata. Bata. Pero yung mga nakagawa po ng mga heinous crime, hindi ko po talaga matatanggap na tatawagin nating mga bata itong mga ito. Kailangan lamang pong sumabay sa panahon.
Ah, yeah, yung binanggit niyo po, may mga batas na yung age of criminal liability ay napakababa. Halimbawa, yung Belize, seven years old. Brunei, seven years old. India, seven. Kuwait, seven. Yemen, seven. Zimbabwe, seven. China, twelve. Hong Kong, ten. Singapore, ten. Australia, tama ka, ten years old. Sa atin, ilan, Mister President?
Opo, sa atin po, ang uh, pinapanukala po natin ay ten, pero
Pero sa present, ilan ba yung present ngayon, Mister President?
fifteen po eh.
fifteen.
Yung ten po, baka ito yung napapanahon. Ito po yung sa ngayon.
Pinuna naman ng mag-asawang Maguad ang juvenile law ni Kiko at ayon pa sa kanila na hindi sila kumbinsido sa rehabilitation na nakapaloob sa batas ni Kiko dahil hindi daw ito epektibo.
I am not convinced na yung rehabilitation na sinasabi niyo sa law is effective. Kasi bakit? She spent all her life in your facility, and why did you release Janice at sixteen na pinili niyang boyfriend niya? Bakit hindi niyo siya na-convince na mas pipiliin niya dapat ang pag-aaral niya over sa kanyang boyfriend?
Pamilya.
At nung release niyo siya doon, bakit andyan din sa law nakalagay na dapat may monitoring kayo? Bakit pinabayaan niyo siya?
Kaya panawagan nila ay dapat magkaroon ng ganap na pagbabago sa batas na ito.
Nais din po namin na may mabago po sa batas.